Magandang araw po sa inyong lahat, mga bata at magulang. Ngayon, mayroon akong isang napakagandang kwento na ibabahagi sa inyo. Ito ay mula sa isa sa ating mga pambansang bayani, si Doctor Jose Rizal. Ang kwentong ito ay puno ng aral at nakakaaliw na nagpapakita ng talino at pagiging mapanlinlang. Handa na ba kayong makinig sa kwento ng Ang Pagong at ang Unggoy? Noong unang panahon, mayroong isang matalik na magkaibigan, ang isang pagong at isang unggoy. Isang araw, habang sila ay naglalakad sa kagubatan, nakakita sila ng isang puno ng saging. Ang problema, wala itong bunga, ang puno ay tuyo at tila patay na. Nagdesisyon silang hatiin ang puno at itanim muli, umaasang magbubunga ito. Ang unggoy, dahil sa kanyang lakas, ay kinuha ang itaas na bahagi ng puno na may mga dahon. Ang pagong naman, dahil sa kanyang pagiging praktikal, ay kinuha ang ibabang bahagi na may ugat. Itinanim ng unggoy ang kanyang bahagi sa lupa, ngunit dahil wala itong ugat, hindi ito tumubo. Ang pagong naman ay maingat na itinanim ang kanyang bahagi, at sa paglipas ng panahon, ito ay lumago at nagbunga ng masasarap na saging. Nang makita ng unggoy ang mga saging sa puno ng pagong, nainggit siya. Dahil hindi siya makakaakyat sa puno, nakiusap siya sa pagong na paakyatin siya para kumuha ng saging. Pumayag ang pagong, ngunit nang nasa itaas na ang unggoy, kinain niya ang lahat ng hinog na saging. Wala siyang ibinaba para sa pagong, at ang masama pa, inihagis niya ang mga balat ng saging sa pagong. Labis na nagalit ang pagong sa ginawa ng unggoy. Nagplano siya ng paghihiganti. Isang araw, nakita niya ang unggoy na natutulog sa ilalim ng puno. Dahan-dahan, gumawa ang pagong ng bitag. Naghukay siya ng malalim na butas at tinakpan ito ng mga dahon. Nang magising ang unggoy, nahulog siya sa bitag. Nakiusap ang unggoy sa pagong na tulungan siya. Ngunit sinabi ng pagong na hindi niya ito tutulungan dahil sa ginawa nitong pandaraya. Ang kwentong ito ay nagtuturo sa atin ng maraming mahahalagang aral. Una, ang pagiging matalino at maparaan ay mas mahalaga kaysa sa lakas lamang. Pangalawa, ang pagiging sakim at mapanlinlang ay hindi maganda. Sa huli, ang masamang gawa ay babalik din sa gumawa nito. Kaya tandaan natin, laging maging matapat at huwag manloko ng kapwa. Ang kabutihan ay laging mananaig. Maraming salamat sa panunood. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang mga bagong kwento.